Guys, naa diay meron sa amo ang probinsya kay gikan man mi og Negros, taga Negros gyud mi, pero karon ni duaw sa amin sa among probinsya ba. So mao ni likod amo aning baol diri tanan nya nami gamayng sapa dire. Nya na ako'y mga kauban dire na si Boy Batikulon na dito. Naog Batikulon mao na siya. Vlogger na siya, guys. Tanang Batikulon iyang makit-an, iyang kilawon. Munang kung naa kay Batikulon, ayaw na lang nagipakita niya. <laughs> So mao ni among kinabuhi dire, mga pobre ra mi kaayo. Naami pagkaon ginagmay, mga ana lang gud, pinubre lang gud sa probinsya ba. Naami mga
Ay, giwa ako kay ansa kung bita ko lang.
Ha?
Lamay mga bata.
Oops. Oh.
Sa basura ba?
Kanon yan. Oh! Ah! Sayang ako video eh! <laughs> Sumao to, guys, na inahulag sa akong likod. <laughs> Wa ako video. <laughs> Sayang, guys. Gamay lang joy kulang, mabidyohan ginako siya ba. <laughs> Sayang. Oh, pero at least nasakpan nga nagyaka pa siya. <laughs> Ah nga oy. So nagluto na among chef, guys. Chef unon ba? Kay halang ko nung aso. Oops, grabe. So among giluto, guys, asin nga naay gamayng manok. Pero murag ipakaon ra gyud niya noon kay tagsa ra man kakumkum asin. Murag oh, mapay sili. Murag makaon ra ni ron sa bawa ni. Puno nagsili.
Di na mo maligo, nag-ilis na mo, mag-ilis na mo.
Mauli na gyud sila.